So yun na nga no mga kagala. So lilibot na naman kami nila Asher. Ayan si Asher, hinihintay namin Tita Shirley niya. Nandito kami sa Union Metro Station. Ayan. Oh, up. Ayan oh. Ayan. Hinihintay namin ang uh, Tita Shirley niya. Ang usapan ay alas dos na alis. Pero ang oras ngayon ay alas sais na, six thirty-seven. Ayan. Ang usapan alas dos ng hapon pero alas sais na, mag-alas siya. six thirty-seven na ng uh, gabi. Ano, Asher? So, mamaya ulit mga kagala. Yun na nga, ano, papasok kami. Ikaw muna, tawid muna. Uy, putik. Papasok na kami sa Dubai Mall. Ay, <laughs> Dubai Mall. Sa Marina Mall, ayan. Ayan, si Asher. First time namin makapasok dito sa sa Marina Mall. Ayan. So, ito kami ni Shirley, saka ni Onjo at uh, ayan, saka si Loisa. So, first time na aming uh, Asher. Asher. Oh, ganda oh. Ang ganda naman. Ayan oh. Oh. Ang ganda naman ng Christmas light oh. So, ikot ko kayo mga kagala. Ayan. Ayan oh. Ganda oh. Oh. Oh, ang ganda nung Asher, ano ipakita mo si Asher? Asher. Uy, ganda na. Happy. Happy. Happy anak ko ah. Happy? <laughs> So ayan, first time naman namin napunta rito sa Marina Mall. Kakagala din ng malayo-layo ng konti. Oh. Ganda ng uh, kanila oh. Hmm. Dubai Marina Mall.
Ayun, hindi ako papalitan mo ng diaper sa Asher. Ayun o, doon o. Rivoli oh. Ayan, Guess. Mga paborito nila ako sana oh. Guess. Shirley, Guess. Lagi kayo nila Tinova. Lagi kayo nag... Ayan. Sandali lang, Shirley. Nagkuhay na, si Aaron. Ah, okay. Hmm. Dito na sa panlalaki. Ang ganda rin dito ah. Ang ganda rin dito, Anjo ah. Napunta ka na ba rito? Ang ganda rito. Ah. Ang ganda rito. Mga, mga kani Vice ganda. Yung Balmain. Hmm, hindi may mga sapatos niya ako damit. Balmain, ayan. Mahal yan. Oh, maganda. Oh. Oh. So mamaya uli mga kagala. Yun, mga kagala, naghihintay kami. Ayan. So hinihintay namin si Asher saka sa, sa kay mami niya. At nagpalit ng diaper si Asher. Dito kami sa second floor. Ayan. Saan? Ah. Dito. Hanggang third floor pala to.
Saka yun, sa baba kami dito. Doon, lalabas pa tayo sa lower.
Saan ba yung supermarket dito? Oh. Oh, bago kami pumunta ng uh, tawag dito. Saan tayo pupunta?
Blue Waters.
Sa Blue Waters ay mamimili muna kami dito ng pagkain sa Marina Mall at uh, mahal ang mga pagkain doon. <laughs> Bibili kami ng snacks saka tubig, baka juice, mga ganun. So, mamaya uli. Asher, tapos na Asher. Shh, ha? Asher. Asher. Shh. Uy.
Tara! Shirley! Lele! Andiyan, tara dito. Elevator! Ayun yung elevator ah. Saan ba yung elevator? Saan ba yung lift?
Ano?
Ha? Eh, daddy si Asher ah. Asher, pot. Hmm, ayan.
Pwede din dyan, no, sa Waitrose. Shirley.
Saan?
Dyan sa Waitrose. Ano kaya?
So, bibili kami ng pagkain. Ayan. So, nandito kami sa Waitrose. Waitrose Supermarket. Ayan. Waitrose Supermarket. Bibili ako ng mga tinapay. So, ito na lang siguro itong beef. Ayan. Labas na kami, nakapamili na kami. Ayan, ang mga pagkain. Sa bumili kami sa Waitrose. Ayan. Si Asher, Asher. So, ang oras ay, ayan, eight forty-seven ng gabi. So, palabas kami ng uh, Marina Mall. Oh, ito na pala to, yung likod na to. Ay, isa.
Nandito yung ano namin.
Hani?
Doon kami nag ano.
O, isang nga bababa dyan. Ito, oh. Ito yung Marina Mall, Dubai Marina Mall. Ayan. So, nakaka-relax naman dito. Nakaka-relax. Ito ano eh. Kaya, ayun sa laruan.
Saan sila?
Ayun oh. Ang ganda rito oh. Nakaka-relax. Ang tagal ako hindi napunta rito. Ang cute naman ng kanila oh.
Sa Manila.
Hmm.
Ano eh, pang pang tablet yan.
Ah. Ganda. Nakaka-relax naman dito. Hmm. Dahan-dahan. Ay, Sasha ano? Ang ganda ng yate oh. Ah. Ah, ang ganda rito oh. Oh.
O tara kumain. Kahit dito pala tayo kumain muna eh.
Ha?
Maganda oh.
Ganda doon.
Tara.
Pero maganda na yung view dito. Ngayon lang kayo napunta dito, ano?
Ganda ha. Hindi, ngayon lang ulit ako nakapunta rito. Nakapunta na ako dito eh. Ay.
Dito kami nag ano eh, year-end party.
Ganda, ganda ng yate oh. Nag-part-time ako dati sa ganyan sa yate.
Ang ganda pala ng mga ano, no?
Lawak oh. Hindi na hindi siya. Asher, Asher, ganda rito ano.
Busog eh.
Yung batang kita. Ayun, ayun eh. Hindi, yung ako yung nasa likod. Ayun ba. Ang ganda ng yate.
Oo nga.
Ayan. Ano yan ka dito? May narinig ka rin dyan. Kabigat na ito. Ang dala ko.
Eh, puro rice eh, no?
Ganda rito, ha. So, nakapunta na ako rito pero napakatagal na ulit taon bago ko nakapunta ulit dito. Ayan. So, ang ganda. Ang, talaga pagka bago sa paningin mo, eh, marirelax ka eh.
Wala yung po nito.
Ang ganda ng view mga kagala. So, tignan nyo.
Kasi yung po nila no?
Asher, enjoy ka dito. Ang ganda, no? Uh, iba rin yung ganda dito, no, anak. Ah.
Relax na ano po ah.
Asher. Ang ganda rin dito, eh, no? Ayan. So, ito ang uh, Dubai Marina Mall. Ang masarap naman tumambay dito.
Tara na, para maabutan natin yung ano, ano siya.
Tara na to. Shirley, nang maabutan natin yung kwan.
Tara.
Diyan pala sila nagkuhan eh, yung Christmas party sila Eloise eh.
Ay, yan. Ba- balik na. Ay, dito? Maganda. Mahal dyan.
So, ayan mga kagala. <laughs> So, dito nag-Christmas party sila Eloise. Oh, ayan.
Baka natin
Ang ganda naman ng relax. Ang sarap naman sa ang ganda, ang ganda rin eh, no?
Hmm? Oo.
Hmm.
May picture tayo mamaya tatlo.
Shirley, picture mo kaya kami tatlo.
Kaya nga.
Eh, picture mo kami. Tara, ni picture tayo. Ang ganda rito.
Kuha na kayo dito, dito tayo.
Ang ganda rito, ano?
Oo, dito lang tayo license. Kahit kumuha ko license ng ano, kahit alam mo talaga sa akin.
<laughs>
The driving na lang ako.
Puro tanawin na lang.
Ang ganda rito.
Mga view na lang. Isang sulok natin.
Dito kami, dito ako nag-part-time sa yate. Dito, nag-part-time ako dati dito. Yate, eh, no? Relax si Asher, ah.
Kaya nga, one hour na lang. One hour na lang. Apat pa ba tayo? Kalayo pa ng tulay.
Saan daw ba, Shirley?
Doon sa tulay eh.
Ha?
Sa bridge.
So, dito ako, dito ako dati nag-part-time sa may yate. Yeah. Ano, dito ako nag-part-time dati. Uh, yate. Private party. Ako na ko. Nagsiserving ako. Nang, uh, nagsiserve ako. Kasama ko si Pare Jeff Raposas. Dito kami nagka-part-time. Pumunta tayo papuntang dagat. Ah, ang sarap din sa mga ganitong lugar. Nakaka-relax-relax din ng mata sa isip.
Lamig pa na.
Hmm.
Mama, pag gusto mo masyado, tapos magkakape. Dito na ako. Enjoy na enjoy yung ano.
Ayan, ayun, relax din si Asher. Ayun, relax relax si Asher ah. Oy, Asher, sarap ng upo. Sarap ng upo mo ah.
Busog.
Sarap ng upo ni Asher ah.
Buti na lang din, ito yung dala natin. Hindi yung bike mo.
Ganda ng bangka oh. Hmm. Naku, yung metro hindi natin makukuha na. Mamaya pa naman yan. Hanggang twelve.
Sabi ni Shirley, mag-taxi na lang.
Ha, mga yate. So, dati dyan ako nag part-time eh. Sa yate, ah, private party. Pwede dyan. Ganda naman ng mga boat oh.
Hanggang ten P M naman ito. Pagdating natin ba?
Ganda. Laki naman na ito. Ang ganda mga kagala. Hmm.
Yun na nga, ano, sa loob ng dalawang oras, mga kagala, nakarating din kami sa wakas. Eh, dito, kung susundin namin pala si Shirley, eh, ngarag na ngarag na kami sa paglalakad at hindi pa kami makakarating dito. Eh, no. Akala ko naman alam niya. So, nagtaxi din kami. Ah, kagala, nandiyan na kami. Dito, Shirley. Dito tayo. Dito tayo ba? Ano? So, nandito kami sa Blue Waters. Ayan, nakarating din sa wakas. Nag-taxi. Sige, pag... malamang kung nilakad mo to, Lele, pasarado na to.
Nandun nga si Rod ngayon. Sa may, ano.
Taxi na kamo, hindi mahirapan. Ayan, dito kami sa Blue Waters. Ano kami ng pwestuhan ng mga kainan. Ay, parang papunta dun yun eh. Dapat papaganon tayo eh, no? Kasi, ha? Shirley, dapat papaganon tayo eh.
Feeling ko nga din, walang lalatagan dito.
Wala. Ay, so, ba't may lalatagan ba rito?
Sa dagat. Pagbaba mo.
Paano kami ng mapapwestuhan? Kung saan kami pwesto. Ayun, Turkish ice cream oh. Okay, si, si Sheriff pa yata yun oh. Si Sheriff, sandali. Okay. Kung nakikita nyo na yan, J B R yan oh. Dapat doon na lang kami. Hmm. Ayan, so tapos na kami kumain. Ah, sir? Sumakit tuloy yung ngipin ko. So, ayan ang J B R, yung tapat. Ah. Hmm. Ayun. Yun na nga, ano, mga kagala. Ah, bali, nandito kami sa taas. Ayan. So, pakita ko sa inyo mga kagala. Ayan si Asher. Ang ganda ng view, anak, ano? Ah, ang ganda ng view, oh, Asher, oh. Hmm. Ah.
Ganda ng view. Ano? Pakita mo nga ni si Asher. Ah, si Asher. Uy! Ito masayang masaya oh. Ano, masayang masaya si Asher oh. Happy, tingnan mo, tingnan mo, tingnan ngiti oh. Happy! <laughs> Happy! Masaya anak ko ah.
Dapat pala dito lang tayo dumaan
Ayan yun.
Ano?
Hulog.
Ano?
Happy si Asher. So ang ganda rin naman kasi mga kagala oh. Ganda naman ng lugar. Hindi na kami pinagdakad ni Shirley ng malayo-layo eh. Nakaka-relax talaga. Asher! Ang ganda ng view ano? Hmm. Tapat na to, J B R na oh. Diyan kami nag-beach dati nila mama. Ginagawa pa nun to nung nag-beach kami nila mama dito eh. Hani? Nasaan yung Ferris wheel? Ha? Ayun pala yung Ferris wheel. Ginagawa. Andiyan sa hotdog yata, bumibili. Ah, relax ano, Asher. Ha? Kaya nga, si Asher oh. Ani, kukuha ko si Asher. Ani, kamu si Asher. Sige. Ah. Okay na, hindi. Video to. Oh. Hmm. Ganda, no? Hmm.
Nawala na ba yung tingin ko? Dito maganda pala, oh. Maglakad.
Ang ganda rito, ha?
Uy! Uy!
Relax si Asher. Asher bot, relax sa dito, ha?
Maganda dito.
Oh, yun, ang ganda. Oh. Relax si Asher dito. Oh.
Ano ba yun?
Hintayin natin sila. Hindi mo muna, bibidyo ko si Asher. Asher? Uy, enjoy ah. Happy.
Inaantok ka na?
Sarap eh, relax eh. Ha? Ganda ng view ano anak. Ayan anak, oh, pag na malaki ka na, makikita mo yan oh. Oh. Oh, nililibot ka namin, ginagala ka naman ni Mami. Oh. So, mamaya uli. Isa ng ano, napaka-relax. Oh. Ang sarap mag-travel ano? Sa kwan. Iba, iba talaga pag uh, kwan, pag naglilibot ka.
Ay, dito madilim na. Hindi na maganda kumuha rito, ano?
Hmm.
Ay, J.
Maganda kasi kita yung mga
Ay, J B R na, oh. So, yan mga kagala. Ah. Ayan ang J B R. Ah, sige. Ayan ang J B R. Ayan. At tayo naman ang uh, Blue Waters. Ayan. Ayan ang Blue Waters. Ayan. So, pa J B R na kami.
At least nga nahanap ako. Maglatag ka na, Arvin. <laughs> Diyan tayo tayo magpipiknik kanina eh.
Naubos na yung oras.
Ayan o, yan yung sinasabi ko. Dito. Latag na, ayan. Doon tayo naglatag sa gilid.
Hmm. Oh, ayan, si Asher.
Nakita na pala ni Roan yun eh.
Asher. Inaya ko na rin sa inaya ko na rito pumunta sa loob. Sabi doon daw. Ay, sige.
Ah, tara na magbar para mata happy hour. Aga.
Hmm?
Hanggang twelve thirty after halika. Isang bakit na. Liza.
Bali, may pasok ako bukas.
Halika na.
Happy hour lang naman.
One hour lang tayo. Sayang ako happy hour wala sa day eh.
Ay, sir, ako nalibot anak. Ito ang Dubai. Asher. Relax na relax sa brad ah. Matulog ka na.
Ito lagi natin sa
Yan ang beach. Doon kami galing sa... Doon kami galing kanina sa may Blue Waters.
Teka lang.
Halika na, sir. Ah, sir. Hindi siya, sir ah.
Ano, sana tayo nakalatag.
Kaya, eh di ba inaya kita eh, kaya mo na. Sabi mo, nandun si Roan sa kwan.
Mas maganda dito.
Hmm, mas, mas okay pa rito. Shirley, mas maganda pa rito eh. Si Asher oh. Hmm. Ay, siya anak mo, relax na relax ah. So, ayan. Ano nga, ano, mga kagala. So, hanggang dito na lang ang aking video. So, magpapaalam na kami ni Asher. Asher, paalam mo na. Ah, paalam na kami ni Asher.
Bye!
So, paalam mga kagala. So, lagi mag-ingat. Paalam. Bye-bye.